Kita mo, di puta ka, maambal ko nga aswang ko.
Aswang ka?
Kita mo ka ang tawo ko? Panay ni, nambal ni.
Ano hambal niya? Nagalupad guro ang kudra mo, oh.
Pag kunong linti nga lupad.
Ay, sus.
Sigurado ka?
Ay, Ay, abaw.
siguraduhon mo. Ay, ako kimo ga.
Akla.
Ring putay nga linti ka.
Ay, abaw.
Ka.
Ay, abaw. Aklanon ka, dili?
Ako Aklanon.
Ay, abaw, isog na.
Butsahon ta.
Ay, abaw.
Buta ka.
Hasta ng Aklanon, isog na.
Isog na, ako pa.
Sin-o isog? Aklanon, Bacolod, o Antique, o kag Capizeño?
Ako aswang it putay.
Ay, abaw. Grabe, isog ba?
Ang video, ron, tama ni.
Para bal-an ng mga tawo.
Ibal sa tawo.
Para mabal-an ng tawo nga taga-Aklan ko ya.
Aklan ko ya.
Oh, grabe gid siya pa.
Bata ko ga mga ano.
Hindi ko maisog sa inyo, mga Ay, abaw.
putay. Ang putay, ginakaon ko.
Ay, abaw, grabe gid siya ba?
Grabe ko sa
Basi aswang ka to.
Di man.
<laughs> Grabe. Putay ginakaon mo. Ay, hindi. Ikaw lang naga-story sa mga ginakon mo sa mga ano, ah.
Bukon sa aswang. Aswang it putay.
Ay, abaw.
Nakaon ro putay.
Bal-an ko, ano, putay gani. Kay taga-Aklan ko ya.
Pero bukon ako malain tawo.
Ay, grabe. Buotan ka, buotan?
Ang putay, ginakaon ko ta putay.
Ay, abaw.
Pero bukon aswang.
Oh, grabe.
Aswang sa putay.
Ay, abaw, putyong na.
Bisan pero na matoron to.
To, istorya na to.
Oh.
Nagakaon ka ng putay?
Damo na.
Biskan usod ang akon?
Hindi, maalin man ang istorya ba? Damo na gani.
Ay, damo gani, pero biskan nakausod ang akon.
Na?
Biskan usod ang akon?
Alin sud dyan ako? Sundan ta ka.
Ay,
ikaw man ay kaon mat putay man.
Ay, sus.